Welcome to my YouTube channel A J AmPTV, halina't tayo'y lumakbay sa mundo ng mga nobela, drama at kapangyarihan ng puso. Kabanata apat. Mahirap magsalita sa ngayon. Kung suswertihin tayo, siguro nasa tatlo hanggang apat na buwan. Pero kung hindi, baka talagang wala ng pag-asa, sabi ng doktor. Natigilan ng ilang sandali ang doktor at nang makita niya ang reaksyon ng dalawa, nagmamadali siyang nagpatuloy, bata ka pa naman, Avery. Sigurado ako na magiging smooth ang lahat. Mabilis na lumipas ang panahon. Hindi nila namalayan na mag-uumpisa na ang taglagas sa Evansville. Pagkatapos maligo ni Avery, umupo siya sa vanity at inilabas ang bagong face cream na kabibili niya lang kanina at maingat itong pinahid sa kanyang mukha. Elliot, gusto mo bang lagyan kita nito? Sobrang dry ng panahon, sabi ni Avery habang naglalakad papunta kay Elliot. Umupo siya sa gilid ng kama kung nasaan ito at maingat na pinahiran ang mukha ni Elliot. Nang sandaling dumampi ang ang mga daliri ni Avery sa mukha ni Elliot, gulat na gulat itong dumilat, at sumalubong sa kanya ang sobrang ganda nitong mga mata. Maging si Avery ay nagulat din kaya napahinga siya ng malalim. Hindi na bago sa kanya na makitang dumidilat si Elliot, pero sa tuwing nangyayari yon ay sobrang nagugulat pa rin siya. Masyado bang madiin ang pagkakapahid ko? Kailangan kong bawasan ang pressure. Oo, tama. Sige sige, sabi ni Avery habang patuloy na minamasahe ang mukha ni Elliot. Alam mo ba, may mga nabasa ako sa internet na kaya ka raw hindi nagkaka-girlfriend noon ay dahil dyan sa katawan mo, pero sa tingin ko okay naman ang katawan mo. Ang ganda nga ng braso mo oh, at itong legs mo. Pagkatapos lagyan ng cream ang mukha ni Elliot, pabirong tinapik ni Avery ang braso at hita nito. Sobrang hina lang ng pagkakatapik niya, na kahit siguro may malay na tao ay hindi ito mararamdaman. Pero biglang nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa naging reaksyon ni Elliot. Nakarinig siya ng boses ng lalaki. Elliot, ikaw ba yun? Nagsalita ka ba? Gulat na gulat na sabi ni Avery. Halos lumuwa ang mga mata ni Avery sa sobrang pagkagulat. Nakatitig lang din si Elliot sa kanya. May kakaiba sa titig ni Elliot ngayon. Oo, araw-araw itong dumidilat pero noon halatang walang buhay ang mga mata nito. Pero ngayon, ramdam na ramdam na may emosyon ang titig nito kay Avery, para bang galit, naiirita, nagdududa. Missus Cooper, sigaw ni Avery habang tumatakbo pababa, na para bang isang pasang natapakan ang buntot, Missus Cooper, gising na si Elliot. Nagsalita siya, gising na talaga siya. Sobrang pula ng pisngi niya at halos hindi mahabol sa bilis ang tibok ng kanyang puso, pakiramdam niya ay malalaglag ito mula sa kanyang dibdib.
Gising na si Elliot. Sigurado si Avery na talagang gising na si Elliot, hindi lang ito basta-bastang damilat, nagsalita pa ito. Kahit na mabagal at mahina, sobrang nakakatakot ang boses nito. Tinanong ni Elliot kung sino siya. At nang sandaling marinig niya yun ay parabang nablangko ang isipan niya. Lahat ng taong makausap niya ay sinasabing mamatay na si Elliot, kaya ni minsan hindi na rin siya umasa na talagang gigising ito. Agad-agad na dumating si Missus Cooper, ang doktor at ang bodyguard nang sandaling marna ng mga ito ang sigaw ni Avery. Halos kalahating oras pa lang ang lumilipas ay napuno na ang mansyon sa sobrang daming tao. Gulat na gulat ang lahat dahil wala ni isa sa kanila ang umasang gigising pa si Elliot. Alam kong gigising ka, Elliot. Mangiyak-ngiyak na sabi ni Rosalie sa sobrang saya. Buti naman at gising ka na, Elliot, sabi ni Henry. Hindi mo alam kung gaano mo kami pinag-alala, lalo na si Mama. Tignan mo sa sobrang stress niya sa'yo, nagsipo siya na ang mga buhok niya. Pagkatapos tignan ng mga doktor ang kondisyon ni Elliot, hindi makapaniwalang lumapit ito kay Rosalie at sinabi, milagro talaga ito. Noong huling beses ko siyang tinignan, wala ni isang senyales na bumubuti ang lagay niya. Nadyan na nakakapagsalita na ulit si Mister Foster, pwede na nating you.